Pisces, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa iyo ngayon. Keep in mind po pagdating ito sa inyong kaperahan at keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ang ating Tears Bracelet, makikita niyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan niyo po yung inyo pong other signs kasi baka di kayo makaresonate dito. Sun, Moon, Rising, and Venus sign po ninyo, Pisces. Pero bago yan, yung channeled song ninyo ay So Young. So Young ng The Corrs. Pakinggan nyo na lang po yun. So meron dito, pwedeng sinasabi kasi nung kanta na yun yung iba sa inyo, hindi kayo nag-iipon. <laughs> Pisces. Masyado nyong ine-enjoy yung inyong kaperahan to the point na kahit wala kayong ipon, parang okay pa rin sa inyo. Kasi feeling nyo, you are so young. Feeling mo, ay, kaya ko pa mag-ipon, kaya ko pa mag-ipon sa 2025. Parang alam mo yung siguradong sigurado ka sa mga mangyayari sa life mo. Ganon. Very positive yung energy mo. To the point nga na yung iba nga sa inyo, yun, hindi kayo nag-iipon. Hindi naman lahat sa inyo yan. Tignan natin your energy pagdating sa kaperahan, your relationship with your money. Six of Pentacles, ayan, mabait po yung iba sa inyo, no? Galante, may pagkagalante ang mga Pisces. Pwede rin naman kasi galante kayo sa sarili ninyo or galante kayo sa ibang tao. Parang pag may nanghingi sa inyo dito, di kayo nakakatanggi. More on ibang tao yung nakikita ko dito. Marami bang Pisces dito, mas mabait kayo sa ibang tao kaysa sa sarili ninyo. Parang kunwari ganito. What I mean is, kapag kunwari gagastos yung iba sa inyo, nanghihinayang kayo pag meron kayong gagastusin sa sarili ninyo. Pero pag may nanghingi sa inyo or may nanghiram sa inyo na ibang tao, go kayo. Parang wala kayong pagdadalawang isip. Or kahit sabihin natin nagdadalawang isip kayo, bumibigay pa rin kayo. Tignan natin. Pero yung iba sa inyo ha, patuloy kayong binibless because you are very giving. Kaya lang, wag din talaga sobra-sobra yan. Kailangan may tinatabi pa rin po kayo para sa inyong sarili. So, check natin pagdating naman po sa current financial status. Four of Pentacles, maganda naman po yung current financial status mo. Ayan.
Okay, yung iba naman sa inyo, may ipon naman po kayo, may mga investments naman kayo. Pwede nga dito, oh. Meron dito kaka-purchase nyo lang ng isang property. Parang may bayaran pala na nangyari dito. So, kayo ba yung may binili? Or pwede rin naman kasi Pisces, kayo yung may nabenta dito. So, pwedeng you just giving someone their share. Okay? So, yung share na to, pwedeng ito po ay wala siyang nagawa dun ha, yung tao na yun dun sa binenta mo. Kung hindi, pwedeng may naipangako ka dun sa tao na yun. Natutulungan mo siya pag may naibenta ka na property. So, ganun. So, pwedeng may bentahan, may bayaran na nangyari dito. So, it's either you gain money, o kaya naman, ayan po, you gain a property. Check natin. So, maganda ang pinapakita dito pagdating sa finances mo. We have the Hanged Man. Mukhang matagal mo tong pinagsakripisyuhan. So, iba naman sa inyo, hindi naman pala hindi kayo nag-iipon. Okay, but mas pinapakita dun sa kanta na yun, nung na-pick up ko nga, no, na ine-enjoy nyo yung pera nyo, di ba? Oo. You are just enjoying your money. Parang you live life to the fullest. We have Page of Wands. Ayan. Alam mo naman yung gagawin mo. Alam mo yung focus mo. So maganda po ang inyong kaperahan, Pisces. Na siguro yun lang yung nakikita ng ibang tao sa inyo. Na easy go lucky kayo. Na oh, si Pisces pag nagkapera yan, gastos ka agad. Pero di nila alam yung pinaggagastusan mo talaga ay pwede pong investments. Pwedeng makakatulong sa'yo in the long run or in the future. Check natin. Mga positibo naman pong pwedeng maganap, no, pagdating sa inyong kaperahan. Mga positibo po. Meron tayo ditong Two of Pentacles, the Hierophant. Okay. So this is about also your time management for some of you po. Meron din ako nakikita dito. Pwedeng, yun nga, yung iba sa inyo, di ba may pinapakita dito na may bayaran, ganyan, or may bibilhin kayo. Some of you ito. Pwedeng maging two gives, pumayag ng two gives yung bibilhan nyo po nung property. King of Cups, madali itong kausap. So, alam mo yun, parang in your own terms, no? So, may papabor po sa inyo dito kung kayo man ay may bibilhin. Or kung kayo naman yung nagbebenta ng isang property, mabibili po siya. Kaya lang, Pwedeng two gives nga lang po siya. Pero okay lang, no? Kasi nakikita ko naman dito, honest naman yung tao na ka-deal mo. Di ka naman niya tatakbuhan. At saka di rin naman niya makukuha yung ano, 'di ba? Yung mga certain documents hanggat hindi siya na fully paid. Ayan po. So, smooth lang. Smooth yung transaction na pinapakita dito. Tignan natin. Pagdating naman po sa mga negatibo na pwedeng mangyari. We have Five of Cups. We have Six of Swords. May panghihinayang kayo dito. Merong opportunity dito going abroad. Yung iba po sa inyo sa abroad na parang tinanggihan nyo. Eight of Pentacles. Or may nakaligtaan kayo dito. Looks like for some of you, pwedeng visa to. Ayan. Pwedeng mga certain documents na inayos po ninyo na parang basta may nakaligtaan kayo, nagkamali, ganun. So parang ulit na naman siya. So kung may hinahabol po kayo dito na, yun nga, na pag-alis, pwedeng hindi nyo siya maabutan because meron kayo ditong mga conflicts na mararanasan. So another gastos na naman. Yun lang yung pinapakita dito. Another gastos siya. Kung hindi man yan kayo mismo yung may nireject dito na trabaho or opportunity, ito po ay may mga delays po. May mga delays na pinapakita sa inyo dito. So check natin main cause ng financial problem mo ngayon. Kung mayroon man, Pisces. Tingnan po natin. Main cause ng financial problem mo. King of Pentacles. The Empress. Actually, hindi naman main cause to. More on kinakabahan lang siguro yung iba sa inyo. Meron ba dito magiging father na? Ayan, bumuo na ng family. Ito palang positive energy na to, pwedeng kasalan po ito ha. We have the Hierophant energy here. So, yun, yung iba sa inyo, more on kinakabahan lang kayo. Siguro tinatanong mo yung sarili mo kung kaya mo na bang bumuhay ng isang pamilya. Ganyan po. Or kaya nyo na bang bumukod? Ayan po yung pinapakita dito. Okay. Yung iba naman sa inyo, bakit kaya naging main cause ito? So, pwede po kasi na, ayan, baka sensitive yung inyong baby, ganyan. So, pwedeng mamahalin yung mga binibili yung mga ano sa kanya. Basta parang, yun, ganoon, nagta-test pa kayo kung ano ba yung hiyang sa kanya at parang puro mamahalin yung kailangan ni baby. Yung ganon.
Main cause of financial problem din, yung iba po sa inyo, no? Kung may bibilin syempre kayong property, mag-iingat po kayo. Ayan. Kasi ito baka ipatrabaho nyo lang to sa iba. So, just make sure lang po na kung meron kayong mga ganyan, kailangan ayusin. Mas maganda kayo na lang yung mag-ayos. It's either kasi baka perahan ka lang dito, ayan, or ayun nga, perahan ka, itakbo lang yung pera mo. Na, pero wala namang natapos dito na inuutos mo or na pinapagawa mo. Yan. Para din to sa mga magpapagawa ng bahay. Ayan pala. Yung iba naman sa inyo, di kayo bumili ng property. Pwedeng may bahay na talaga kayo. I mean, may lupa na talaga kayo. Nagpapagawa lang yung iba sa inyo ng bahay. So, ayun. Huwag kayo basta-basta magtitiwala. Tsaka dapat laging may resibo. Authentic na resibo yung hanapin po ninyo. We have Nine of Pentacles. Ayun. Yung iba nga po sa inyo. Pwedeng hindi baby yung ano, hindi pregnancy, hindi pagbuo ng pamilya, hindi pagpapagawa ng bahay ang nagiging main cause ng financial problem ninyo dito. Pwedeng ilang beses nang may inulit. Pag ganun po, siguro kung nasa malayo kayo, pahinto nyo muna yung ginagawa. Oo. Tapos ipatuloy nyo na lang pag nakauwi na kayo. Alam mo kung bakit? Kasi pag pinilit mong tapusin yan, na wala ka, di ka masasatisfy. Lalo na kung <laughs> niloloko ka din ng mga taong pinagkatiwalaan mo. Pisces. Pero nasa sa inyo pa rin yan. Pero yun lang yung nakikita ko dito. Huwag nyo nang ituloy. New source of, ano ba? New source of income. Or opportunities na dapat mong i-consider. Let's see. The Wheel. Yan, yung iba po sa inyo, more on about sa mga wheels, no? Mga sasakyan. Pwede pong maging ano nyo yan, source of income ninyo. Knight of Cups. And we have Knight of Pentacles. Okay, parang ganito, double purpose yung iba sa inyo. Ano ba yung, kunwari, ano ba sa sasakyan? Kunwari nga ano, sasakyan yung business ninyo. Ano pa ba yung pwede nyong idagdag? No, pero may kaugnayan din, gagamit din ng sasakyan. So, una natin, di ba rin, parang ano ba, magpaparent kayo ng sasakyan. Sa inyo na ba yung driver? Or yung iba po sa inyo dito kasi parang may surprise dito. Alam niyo yung nauuso, yung kunwari birthday surprise, yung mga ganon. Diba? Yung nasa sasakyan, I know, matagal nang uso yun. Pero yung iba po sa inyo, ayan, pwedeng dyan din kayo mag-click. Dyan din magkaroon ng kaperahan yung iba talaga sa inyo. Pero tingnan natin ano ba yung mabe-benefit mo dyan sa opportunity na yan.
The Star. Ayan po. Unti-unting pagbuo po ng pangalan po ninyo, ng pangarap ninyo. Unending daw yung mga possibilities. Okay, so parang habang ayan, ginagawa nyo tong business na to, is meron pa kayong maiisip pa na iba pa. Bakit? Kasi lagi kayong on the road eh. Lagi kayong lumalabas. Marami kayong makikita na, oy, kailangan to ng tao. Yan, mas lalawak po yung inyong kaisipan. Mas marami kayong madidiscover. Queen of Wands. Ayan, makikilala talaga yung pangalan ninyo dyan sa business na yan. Ayan po, alam mo even mga ano, mga, ayan, mga clients sa ibang bansa or even foreigner. Ayan po, oh. Handang magbayad sa inyo ng malaki. Oh, kikita talaga kayo. Ayan po. Maganda yung energy para sa inyo dito sa dapat nyo i-consider na to. Ang mabe-benefit ninyo, malaking kita talaga. At saka yun nga, mga clients talaga na pagkakatiwalaan po kayo inside and outside the country. So, check po natin, may tao ba dito na humahadlang sa financial growth mo? Tingnan natin, meron bang tao dito na humahadlang sa financial growth mo? Letter C. Nagsisimula yung kanyang pangalan. Meron, no? Yan. Letter C. Na ano ko dito, napipick up ko, Pisces, ano, may mga tao pa dito, professional kuno, pero masama yung ugali. Yes, meron dito, professional na tao, yung nag-i-evil eye sa'yo, yung humahadlang sa financial growth mo. So, meron nga siyang mataas na education, pero pwedeng kulang naman siya sa, or wala naman siyang manner. Three of Wands. Queen of Cups. Ayan, babae. Tapos, meron din dito, some of you, pwedeng karelasyon nyo po. Ayan, babaeng karelasyon ninyo. So, baka meron dito, nasa ano kayo? Ano ba yun? Nasa same-sex relationship yung iba sa inyo. So, siya po mismo humahadlang, no, sa growth mo. Pwedeng meron dito kasi hinahadlangan yung growth mo para hindi mo siya iwan. Meron ganyan. Pisces. Letter C ang pangalan ng tao na yon. Or merong letter C sa pangalan niya. Kunwari, Rebecca. Yung mga ganon. Catherine. Chloe. Cecil. Yung mga ganon. Ganon yung mga pangalan. Or kung lalaki naman yan, pwede rin kasi, di ba? Kasi ito naman ay general. Carlo, Christian, Charles, yung mga ganong pangalan. Basta laging may letter C sa pangalan or sa apelyido.
Either pinakabata, yung ka-deal nyo, 32, or yan yung pinakamatanda. Or ang ano nyo, ang age gap ninyo is 2 to 3 years old lamang. Oo. So, minsan dito karelasyon nyo po yung ano. Yan. Or malapit, sabihin na lang natin kung hindi nyo naman karelasyon. Baka kasi iba sa inyo, single kayo, diba? So, ito po ay, yan, malapit sa puso ninyo. So, pwedeng family member. Ayan, pwedeng kasama nyo sa bahay. Pwedeng yan po yung humahadlang sa financial growth mo. Okay. Tingnan po natin kung ano pa yung mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin kay Pisces. We have confidence and courage. Face life's adventures and challenges bravely with confidence and courage. Confidence, courage, and adventure. Ayan po. So, parang sinasabi dito is know when to let go and know when to hold on sa isang bagay or sa isang opportunity. At kailangan daw, ayan nga, yung confidence ninyo ay maiangat pa po talaga ninyo. Baka meron dito mababa yung self-esteem po ninyo. Everything you want is on the other side of the unknown. Kaya kailangan maging courageous kayo. No, kasi kung alam mo na, ayun, baka nandun sa ibang lugar yung asenso ko. Pero natatakot kayo. Hindi nyo mapupuntahan yun, di ba? Kaya may Knight of Pentacles tayong energy dito. Ito yun eh. Yung looking forward ka or naghahanap ka talaga. Hinahanap mo talaga kung saan ka ba uunlad. No, saan ka ba mas magsasucceed. Ayan, nasa ibang side daw, no, ng kinalalagyan mo ngayon. Nandun daw yung gusto mo, yung pinapangarap mo. Tingnan natin. Or yung biggest achievement mo in life. Authority. So, ikaw naman ang masusunod sa life mo. Ikaw ang magko-control sa life mo, Pisces. Wala namang iba. Ikaw lang. Ayan, nalaglag tuloy yung mga cards natin. Sabi dito, be self-confident. Yan talaga yung sinasabi sa inyo ni universe. Alam nyo, marami kayong mga katangian, marami kayong skills na nahaharangan po, no? So, some of you pala, pwedeng hindi lang din yung isang tao na yon or kung sino man yung tao na yun na nagsabotage sa inyong kaperahan, kung hindi mismo yung iba din po sa inyo, sarili po ninyo, because you lack of self-confidence. Kaya boost nyo po yung self-confidence ninyo. Balance nyo yung mga chakras ninyo. Ayan. Or, pwede rin po, ayan, mag-avail kayo ng ating Tears Bracelet. Nakabalance din po ito ng chakras.
Tingnan natin. Hindi lang yun yung nagagawa nito. Marami pa. I mean, yung mabe-benefit ninyo. So, meron tayo ditong transparency. A lack of transparency is leading to distrust and miscommunication. No, more honesty and openness are needed to restore balance. So, ito yun, yung may mga kausap kayo dito. It's either kayo yung binebentahan, kayo yung buyer, kayo yung seller. Kailangan transparent, no? Yan po. Hanapin nyo yan dun sa kausap po ninyo, yung pagiging transparent niya. Romance, romantic energies flowing, bringing sweetness and tenderness to your relationship. New sparks are flying. So, kung single naman po kayo, ayan po, pwedeng merong tao dito, no, na, ano ba, <laughs> pinupurso kayo. Hanapin niyo yung pagiging transparent ng taong yon, diba? Hindi yung nagpapanggap siya. Pag nahanap niyo yun, nakita niyo yun sa taong yon, pwede po na, malaki ang chance na yung tao na yan ay totoo sa inyo. Pero kung feeling mo, ay, lagi siyang may tinatago, laging feeling safe, laging pa-safe yung kanyang mga sagot. Mag-isip-isip po kayo, baka hindi pa yan yung taong sinasabi dito ni universe. Pwedeng ibang tao po dito yung sinasabi niya na makilala ninyo. Ayan. Check natin. Sabi ko nga sa inyo, di ba, malapit sa inyo yung, oo nga no. Ano yung sabi ko dito kanina? Yung tao na pwedeng manabotahe sa inyo or nananabotahe sa inyo is karelasyon ninyo. Kaya tingnan mo yung karelasyon mo. Kung feeling mo may tinatago siya sa'yo, ayun. Nagsisinungaling sa'yo. Alam mo na po. Alisin mo na yung ganyan tao sa life mo. Or confront mo kung di mo naman siya kayang basta-basta na lang, paalisin sa life mo. Hindi ba? So, ito po yung inyong money mantra. Pwede nyo po itong banggitin araw-araw. Type nyo po ito sa comment section natin 3 times at sabihin nyo rin po. Cleanse muna natin yung space, yung energy. Ayan. Kung meron man po kayong mga narinig na mga positivity para sa inyo dito sa reading natin, then claim nyo po. Kung wala naman, kung feeling nyo parang ay paro negative, huwag nyo pong i-forward, i-fast forward. Why? Kasi po pwedeng yung, sabihin natin yung not so good sa ears ninyo na yun ay reminder sa inyo yun ni universe. Baka meron pa rin kayong makuhang information doon. Okay? So again, your money mantra is, I'm worthy of a positive cash flow. I am worthy of a positive cash flow. I am worthy of a positive cash flow. Yan. Siksik, liglig, umaapaw na kaperahan ang paparating para sa'yo, Pisces. Claim mo na yung positive energy natin.